Ah, padayon ta sa atong dula mga master. Dula ni Arnel ng Gensan sa pula versus Tawing ng Davao sa puti. Dos puntos na ang, put- ang pula ni mga master.
Bade, ayok sa kuha kay
O gayon niyo kalimti ha karong umabot nga Nobyembre twenty-four fiesta diri sa Tagum City. Ah, shout out sa mga master Ray Espinosa ng Ormoc, Jojo Gamboa, Jose Cobras Vlog, Teddy Boy, Damahan ni Franco San, ng Sarangani, Samuel Mindahaw ng Agusan, Joshua Bolidios ng Leyte, Ray Malinaw ng Taytay Rizal, Marlo Servillo ng Tandag City, Samsam Titay ng Zamboanga, Liana Lacuerta ng Batangas, Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Libudon Mati, Balikuta ng Andab Hall, Enrique Ramirez ng Zambales, Agustin Calladas ng Sarangani, Totoy Garcia ng Manila, Danilo Argusa ng Binangonan Rizal, Rene Hamil ng Batuan Bohol, Albert Pulvira, Dudong Kulinga ng Bukidnon, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gao ng Tagum, Kapitan Bergit Bilitario ng Nabua Camarines Sur, Victor Rota ng Puerto Princesa Palawan, Nelson Hermosilla, Rumi Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Roris Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo ng Cristo Rey Pascual, Aldi Latado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay Maco Davao de Oro, Chuy Bats ng Panabo, Jerry Adlawan, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso ng Cebu, Daddy Almami G. Vlogs ng Cavite, Claudia Insan ng Malita Davao Occidental, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Durindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Naval, Nanmals Mix Vlog, Marcial Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pesquera ng Gensan, Samuel Salibio ng Urdaneta Pangasinan, Ardi Toradyo ng Bicol, Nabua, Camarines Sur, Ming Recabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang ng Apokon, Joseph Ongay, Aligra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsan ng New Corella, Francis Orada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bunsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rick Caparas ng Binangonan Rizal, Derek Rifil, Jolito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay Bohol, Chong ng Mintal, Arnelo Tarion, Romeo Borinaga ng Panacan, Toper ng Barili Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Ninyo Kaniser ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Dama Gamer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Boyet Gali ng Antipolo City, Chewy Bulutubo ng Butuan, S S Dama T V, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mital, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Chicles Dama Master, Cortez Bohol, Anikito Iskoton Dungkits ng Carmen Cebu, Texero Piñas Cusas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Talibon Dama T V, Dodo Muslim T V Vlog, Jongjong Dalang Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Amora ng Candijay Bohol, Idol Gia, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kinjalay Ragasan, Daliao Turin, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon na Batchalan, Tubigon Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal.
Yeah, yeah. Ay, si Ikoy.
Shoutouts kaninyong tanan. Og shoutout po dahil sa atong mga kaigsoon ng O F W nga padayon nagasuporta sa MugatDama T V. Kay Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Damahan T V ng Dubai, Warren Van Lassia ng Germany, Ricky Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Qatar, Raul Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amura. Shoutouts. Og daghan kayong salamat sa mga tao naghatag kinabuhi niatong gamay nga channel. Kay Boss Prido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosalo, kay Boss Chimar Basugan, Durian San Miguel. Daghan kayong salamat sa kanunayang pagsuporta sa MugatDama T V. Og shoutout sa tanang Mansanitas Boys, ilabi na kay Kakang ng Kiranti, shoutouts. Sa may Quezon Street kay Tata Nelson Nacario. Og daghan kayong salamat kay Sir Ilil Tayong sa dako niyang pagsuporta sa Dulang Dama dinhi sa Tagum City. Sa may Asuncion kay Steve Angkog ug sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso.
Really nga.
Og shoutout po dahil sa may Kidapawan kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Og sa tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na sa ilang presidente kay Boss June Bagaan. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao, Dinsyo ng Mintal o kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts.
Sa may Tibungco kay Gudmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna. O gilabida diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta ditong mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diha sa may Mako kay Jomar Caigas, Mario Siliada ug kay Busboy Contento ng Mako, shoutouts. Og sa tanang damador po diha sa may Nabunturan, shoutouts kinyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagnok ug kay Rinwin Montesilio, shoutouts. Og katong wala na shoutout sa sunod na nato nga mga videos. Dula ni Arnel ng Gensan sa pula versus Tawing ng Davao sa puti.
Yan, dumao kay na bas. Si Alex na. Daw na kay na. Dumao kay na. Pero kay ba?
Panalo Arnel ng Gensan.